Hello guys, welcome back sa channel. Nandito tayo sa sementeryo ng Karuhatan. Napakalaking balete. Tingnan mo, guys. Ito, napakalaking balete, guys. Ayan ang puno na. Mamaya punta natin, aakyat tayo sa taas. Welcome back ng channel, Batang Bungo Ghost Hunter. Puno ng balete. My name is Jun Maingay. Nandito tayo sa sementeryo ng Karuhatan. Aakyat tayo dun, guys. Ay, hirap na umakyat nito. Ayun, guys. Nandito tayo, makita tayo, guys, ng sementeryo ng Kang Valenzuela. Ayan, guys. Tingnan natin to, guys. Bawal talagang pumunta sa sementeryo. Ayan, guys. Inikutan na natin to, guys. Susunod sa Maysa na tayo pupunta. Uy, malayo lugar. Wala dito talaga, guys. Basta, mahirapan tayo bumaba dito. Oh, yeah. Napaka-creepy ang lugar, guys. Kaya ikutan natin to, guys.
Nandito guys, nasa puno ng balete tayo. Welcome back to the channel. Tabi-tabi po. Ayan na po, laki ng balete. Tabi-tabi po, pwede po ako makidaan po. Tabi-tabi po. Pwede po makidaan. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Pwede po makidaan. Kaibigan, pwede po makidaan lang po ako. Tabi-tabi po. Makidaan lang po. Tabi-tabi. Tabi-tabi po. Tabi-tabi. Pwede makidaan lang po. Ayun po, napakalaking balete. Tabi-tabi po. Makidaan lang po, ha. Yes. Huy! Yes. Huy! Yes. Huy! Ay! Aray ko. Ano yun? Tara. Parang may niloloko sa akin. Hello guys, welcome back ng channel. Hindi ko alam sino nananakot sa akin nung makita ko sa puno ng balete. Guys, hindi ko alam kung tao ba o parang malaki ng boses. Parang may trip yata ako ng mga dito kasi marami adik dito sa loob ng sementeryo. Guys, tingnan natin yung EMF natin, guys. Kung gaano kalakas.
May tumisindi ng kandila. Wow, lakas na to guys. Baka may mga ahas dito. Ano? Sino kaya natatakot sa akin yun? Baka may mga ahas dito. Hindi ko alam sino nang nanakot yun. Trip yata ako nila ako. Hindi ko alam kung adit yun. Titrip na naman ako nun. Kung kayo lang magusta, kayo lang bahala, mag-comment po kayo kung may niloloko sa akin. Kaya nasa baba na ako, tumalon ako. Baka malay mo, totoo yun. Baka kapre yun. O kaya tao talaga talagang nananakot talaga eh. Ako tuloy, nabubulol na tuloy. Kala ko, ano yun ako. Ayun guys, lilipat tayo sa kabila. Napilayan tuloy ako. Saktan pa ako. Guys, natapilok ako. Ayun guys, nandito tayo. Tanda ko na narinig yung parang umiyak ng babae. Habang liwanag pa. Anday. Tingnan natin yung elements. Kung may gumagalong. Guys, kinabahan ako kanina, akala ko napilayan ako sa sobrang taas ng talon ko. May na mga nananakot. Hindi natin alam kung mga adit yun, natitripan siguro ako. Dito yung ano eh, parang umiiyak yung babae. Diyan yata sa kabila. Guys, samahan niyo ako sa pagbablog guys. Ngayon lang tayo na mag-vlog guys. Pasensya na kayo, ngayon lang ako nag-vlog. Maraming salamat sa mga suporta niyo guys. Kung bago ka lang sa channel na to, mag-like, mag-comment, mag-share. Wala guys. Tingnan natin guys. Ikot tayo dito.
Guys, mas makasakit ang paa ko. Napatalon ako di oras. May narinig talaga ang boses na kapre.
Tingnan natin guys. Ikutin natin yung mga lugar. May hagdanan pa guys, oh.
Tingnan natin dito guys. Ang NNS. Wow, lakas ng palo nito guys. Baka maraming ahas dito guys. Hindi natin alam. Oh, meron pa dito. Sakit ang paa ko guys. Para napilayan ako. Naipit yata ang ugat sa paa ko. May nananakot. May tao pala dito. Tingnan natin ang aura. Dito yata eh. Tabi-tabi po. Tabi-tabi. Wala rin. Wala. May malakas ang palo dito guys. Baka may mga ahas dito. Ay nako. Natakot tuloy ako. Akala ko nakatapos ako na sa sobrang taas ng talon ko. Napilayan pa ako. Hindi naman gaano. Tara, lipat na tayo sa kabila guys. Last na to, uuwi na muna tayo. Dalawang palo pa lang guys. Gusto ko makapunta sa ibang lugar guys. Sa malalayong lugar. Oh, may mga ahas dito guys. Mapaka-trippy dito guys. Baka may ahas dito. Natatakot ako mga ahas dito. May matinding kamandag dito mga ahas dito. Kung may naririnig tayo guys ha. Mapaka-trippy. Hindi natin alam baka may mga ahas dito. Ayan guys, maraming maraming salamat sa inyo guys. Hanggang dito lang tayo guys, sa Batang Bungo Ghost Hunter. Tingnan natin sa mga paligid. Wala. Ipapaalam na ako guys.
Papaalam na ako guys. Ayun, tatlo. Papaalam na ako guys. Maraming maraming salamat. Batang Bungo Ghost Hunter. Paalam. Paalam.